What's up, kakabsat ang nagugwapo kung nagpipintas? So sa umagang ito ay nandito tayo sa City of San Fernando ng La Union. At dahil sa uuwi tayo ng Pangasinan, ang gagawin natin ngayon ay aalamin natin kung ano-ano ang mga lokal ng Iglesia Ni Cristo na ating madadaanan along MacArthur Highway. Handa na ba kayo? Kung handa na kayo, let's go! So ang unang lokal na ating nadaanan ay ang lokal ng Caba, La Union. At ang pangalawang lokal na ating nadaanan ay ang lokal ng Aringay, La Union. Ang pangatlong lokal na ating nadaanan ay ang lokal ng Agoo. So ang lokal ng Agoo ay hindi eksaktong nakatayo sa tabi mismo ng MacArthur Highway. Ngunit wala pang isang minuto ay mararating natin ang lokal na ito mula sa MacArthur Highway. At ang pang-apat sa ating listahan ay ang lokal ng Santo Tomas, La Union. Ang panglima ay ang lokal ng Tubod, Santo Tomas, La Union. At ang pang-anim ay ang lokal ng Artacho Sison, Pangasinan. Sa mga lokal po na aking nabanggit, saang lokal po kayo nakatala? I-comment po ninyo ang lokal kung saan po kayo nakatala dito sa ating comment box. Bago ako magpaalam ay huwag kalimutang mag-like, share, comment sa ating channel. Maraming maraming salamat!